Ang Toronto Raptors ni Vince Carter, binabandera ang Canada. Nagsilbing inspirasyon sa mga sumunod na henerasyon ng Canadian ballers gaya nina Jamal Murray at Gilgeous Alexander. Tandaan, hindi lang city ang dinadala nila noon, buong bansa. Masasabi nating nilagay ni Vince Carter ang koponan na ito sa mapa ng NBA. Matatandaan na isang expansion team ang Raptors noong 1995. Nakuha nila ang ilang magagaling na young players pero never silang nagkaroon ng winning season sa unang 3 taon nila sa liga. Eventually, binitawan nila ang young duo na sina Stoudemire at Camby. Natira si T-Mac, tapos tinrade nila papasok noong draft day ang pinsan ni T-Mac na si Vince Carter. Bagamat di pa rin nila nakuha ang winning record sa unang taon ni Carter, naging Rookie of the Year naman ang kanilang prized rookie na sinundan ng mas magandang sophomore season kung saan ay nag-average siya ng 25.7 points, 5.8 rebounds at 3.9 assists. At sa loob lamang ng 5 taon, nakapasok ang Toronto Raptors sa playoffs. Isa itong pambihirang milestone para sa isang napakabatang team. Na-sweep man sila ng New York sa first round, nagsilbi naman itong mitya para sa susunod na taon nang makuha nila ang 47-35 winning record. Kahit na nilisan ni T-Mac ang team bilang isang free agent, nag-improve pa ang Raptors. Another year, another playoff appearance. Pero this time, babangga sina Vince Carter sa isa pang exciting na team sa East, ang Sixers ni Iverson. Isang classic 7-game series ng dalawang heavyweights, Carter, Iverson, sagutan ng puntos. Big game after big game na natapos sa isang game-winning attempt ni Carter na hindi bumagsak sa dying seconds ng Game 7. Isang malaking what if. Literal na 1 inch na lang, East Finals appearance na sana. Yun na rin ang naging peak ng Raptors basketball sa Carter era. Nakakatawa lang isipin na 18 years later, pinagbigyan naman ng basketball gods ang Raptors sa mga untol ng tira ni Kawhi. Anyway, nagkaroon pa ng contract extension si Carter pero sinundan ito ng ilang injuries at kontrobersiya sa management, media at fans na di umano pinag-ugatan ng trade request ng superstar na naging sanhi ng halos isang dekadang alitan sa pagitan ng Toronto fans at ni Vince Carter. Di naman nabago sa sports na maging public enemy number 1 ang isang franchise superstar matapos ng di magandang breakup. Pero nakakalungkot na yung franchise icon nila na literal na nagdala ng team sa mapa ay kinasusuklaman nila.
Arguably the most popular basketball player on the planet siya noong early 2000s. Leading vote-getter sa All-Star Game, jam-packed palagi ang Air Canada Center halos every night. Tinrade siya sa New Jersey Nets matapos ang 7 taon. Nag-Magic din siya tapos nagpatalon-talon. Samantala, yung Raptors inabot pa ng 15 years bago uli magkaroon ng playoff series win. Pero nagkaroon pa rin ng winning seasons ang Raptors. Exciting yung Chris Bosh era, pati syempre yung Lowry DeRozan, pero walang Raptor star ang mas sensational kaysa kay Air Canada, kaya malungkot ang alitan na nangyari. Pero time heals all wounds. Kasi sa isang gabi noong 2014, sa 20th anniversary ng team, nagkaroon ng reconciliation nang mag-play ng video ang arena ng tribute para kay Vince Carter. Una ay inani ito ng nakasanayang boo mula sa mga fans. Pero eventually, habang piniplay ang video, ang mga boo naging hiyawan at palakpakan. Abay dapat lang sa laki ng inambag ni Vince Carter sa Canada basketball. From Vince Carter to Inis Carter to Peace Carter. <laughs> Ay siya plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.
Oo na, Chambalero.